Good morning sa inyong lahat, mga kababayan, mga idol. Sa inyong lahat talaga. Walang pinipili sa inyong lahat dyan. Magandang umaga and so ngayon, umaga kami umalis. Yung time check tayo. Papunta kami ng Tacurong na. Ayan o. Alas 3:20 ng umaga, madaling araw. So, pagpasensyahan niyo po, pasensyahan niyo po talaga, mga idol, yung last video natin, hindi tayo nakapag-comment agad. So pasensya na po talaga, lalo-lalo na po kay Cristito Kawali. Pasensya na po, idol, hindi po kita na-replyan agad. Pati na po sa mga live natin na mga nanonood na hindi natin agad nakita or na-replyan kasi sobrang bilis minsan ang takbo ng mga comment doon. Pasensyahan nyo talaga. At ako naman po ay pantay na nagmamahal sa inyo po. Wala lang tayo sa ano, hindi natin masabayan minsan yung live kasi sobrang bilis ang takbo ng mga mensahe. So ayan, at time ipapakita natin dito sa labas kasi hindi pa masyado, you know, paligid. At ito, kakape muna tayo. Milk yung gagamitin, inumin natin para at least kondisyon ng katawan natin papunta doon. At yung kasama natin, yung isang helper, si Red. At doon na po yung unit natin sa gilid para papaalis. Ito po yung sasakyan natin puntang Tacurong. Sobrang layo kasi. Ayan. At ayan na muna. Mag-intro po muna tayo, mga idol. Good morning sa inyong lahat, mga idol. Nandito na po tayo. Bago lang po tayo dito nakarating sa Tacurong, no? So ito po yung area natin. At yung mga nandito na rin, ito po yung ano man nila, sinasakyan nila na mga motor. Alright. So patuloy tayo dito. Ang gagawin mamaya dito sa ilalim muna kasi hindi pa dumating yung ating mga kabilya na in-order. So hanggat hindi pa dumarating ay itong mga kahoy na natira, pati doon sa harapan na matitigas talaga at hindi pwedeng gawing pangporma dito sa gilid, ay ating gawing pang brace dyan sa ating poste. Kasi umaalog pa kasi yung ginagawa natin.
Kailangan natin yung tibayan para hindi siya umalog. Mabigat kasi yung pressure ng ating ibubuhos dito na pampret. May pampret tayo na dadalhin dyan sa taas. Baka gumalaw at hindi na bumalik sa kanyang align or tontonado, eskwalado yung ating building. So, yan lang muna hanggat habang naghihintay tayo sa materyales. At ngayon, maagang maaga pa naman at nagbili kami muna ng ulam namin. Shout out sa inyong lahat at good morning. Thank you. Thank you Lord at nakarating kami dito na safe. Yan, at update tayo sa ating ginagawa dito mga ka-idol. So bali ginagawa namin dito ay naggawa kami ng mga porma dito para at least pagkabitan natin yung mga siding dito banda sa labas. Yan mga idol, yan may kinakat na. Yan yung kasamahan nating iba ay naglagay sila po ng mga bracing dito sa ilalim. Yan pong mga kulang natin yan mga idol sa taas. Wala pa yung porma. Yan. Hindi pa natin nalagyan. Kita natin yan. Ayan, oh. Wala pa siya mga porma. Dito sa kabila mayroon na. Ayan, oh. Nalagyan na namin yan. Ayan, sa may poste na lang yan. Ayan, oh. Hindi pa natakpan. Ayan. Pati dito mayroon na. Yan, yung sa bandang ano na lang, hindi pa nalagyan yan, oh. Pati dito ay gagawaan natin yan yung maya. At dumating na rin ang ating kabilya. So, dumating siya mga alas, malapit ng mag alas 11. Mamaya na lang natin to ikakabit kasi ang init ng kabilya hawakan mga ka-idol. Ito ating yung request natin. Ito. Ayan. Yung mga kabilya natin para makabit na natin mamaya. Alauna ay kakabit na natin yan. Sobrang init dito. Ayan o. Yung sa bandang harap niyan, ginawa na tayo papunta dyan. Ayan. May nalagay na tayo mga porma dyan sa gilid na taas. Dito sa kabila. Ito na lang yung kulang. Di pa kasi dumating yung order namin, kaya nagbaklas na lang kami dito ng mga kahoy na magagandang klase kasi papalitan na lang natin pagdating ng kahoy kasi mahirap, matagal kasi pag magawa tayo ng porma. Mas madali lang ikabit yung pag tinatanggal namin dito kaysa maggawa ng porma. So ganyan. So may mga bracing na tayo dito mga idol. Yan ang ginawa namin mga brace yan, oh.
Hindi lang masyadong magandang pagkalagay pero okay na yan, matibay na yan siya. Hindi na siya umaalog sa taas kasi natatakot kami mga idol. Nung Sabado, try namin galawin kaya ano siya umaalog. Kaya nilagyan namin ng mga brace dito sa ilalim para at least talagang matibay na siya at hindi nagagalaw. At mahirap na po baka bumigay. So ganyan, kailangan matibay yung paggagawa natin. Yan lang po ang latest update natin sa umaga mula tanghali kasi hindi tayo nakapag-video sa mga ginagawa natin kanina. Shout out sa inyong lahat at maraming salamat at palagi sa inyong suporta mga ka-idol. Ayan. Salamat pala sa lahat ng nanonood ng live kahapon. Bitoy sa Bitoy Daily Mix Vlog. Tuwa ko kay BC Mid, BC Kitchen sa kanyang mga request na kanta. Ayan. So thank you sa inyong lahat, lalo na kay Marlon Leon, Astuto Kawaling, hindi siya nakapanood kahapon pero okay lang. Kasi baka raw hindi mabasa yung comment niya. Pasensyahan mo na idol. Kasi minsan hindi natin yan masilip agad kung sinong nagko-comment sa ating live. Pasensyahan nyo. So, may dala tayong ano dito, mga pako eh, no? Kita. Magkakabit tayo ng mga ganyan, no? Yung mga siding sa taas at yung iba nating mga kasama ay nagtatali sa mga kabilya dito sa taas. Kami po kanina dito ay nag-assemble kami ng mga pangporma. Ito, pangporma natin sa gilid. Diyan kami naggawa. Hindi na kami nag-video kasi paulit-ulit naman lang yung video natin sa ano paggawa ng mga porma. So dito na lang sa pagkabit. Paano natin ikabit dito at i-align. So kita natin. Konting update. Ayan. Talian na po nila yung mga kabilya dito. Dito. Dire, butangan na nato ni bangka-bangka pagkahuman pwede ra ni siya. Dali ra ni siya bangkaan.
Nang kayo?
Pilaan na ni.
Di na extraño.
Galawin mo na. Ay, wala na tayo bakal. Oh, na.
Pwede ra ba?
Na. Ito'y kakabit natin yung mga porma.
Dito tayo mga idol.
Okay, dire sa. Nahin natin dito. May pangkulang dito mga kababayan, mga idol. Yan. Kung makikita nyo yan ay hindi pa masyadong matuwid pero lagyan natin ng black dito sa gilid mamaya dito. Tapos lagyan natin ng nylon, tansi para at least makikita natin yung align mamaya. Papakita natin kung align ba siya mamaya pagkatapos naming matrabaho ito.
Maulan na naman, yan o, papakita natin. Medyo parang makapal na yung mga ulap. Ayan. Idol, magandang hapon. Naabutan tayo ng ulan, malakas na ulan. Ano, okay. Grabeng ulan dito. So, kaunti lang muna yung ating video ngayon mga idol kasi sobrang lakas ng ulan. So yan, at magandang hapon sa inyo mga idol. So mag-shoutout na po muna tayo sa ating mga mahal na mga viewers no, na laging nagpapa-shoutout po dito sa Bitoy Daily Mix Vlog. At bago po tayo mag-shoutout ay konting update muna tayo dito sa taas. So naabutan kami ng ulan dito mga idol at yung mga porma namin sa gilid ay hindi namin nakabit. Ayan o. Para yung mga porma na yan, para yan dito sa gilid nilagay. Yung dito, hindi pa nalagay. Yan po ang ating ikakabit na mga porma dito. So ang update dito po ay natapos na rin natin sa wakas ang pagkabit ng mga kabilya. So ito na po yung mga kabilya. Ilagyan natin ng mga yupi mga idol kung makikita nyo. Yan o. Yan, may mga yupi siya. Yan ang tinatawag namin na sa amin dito, tinatawag namin yan na mga bangka-bangka. Yan o. So bali 2 layers po yung nangyayari. Makikita nyo. Two layers yung kabilya na paglagay. Pero separate yun ang pagtali mga idol. Yan o. So bali yung dito, yan o. Makikita nyo, separate yan. Hindi siya nakatali sa ilalim. 2 layers. So ganyan po yung pamamaraan namin idol. Para sa amin kasi matibay pag ganyan yung paglalagay ng kabilya. So bali dito sa ilalim, kailangan natin lagyan ito ng mga spacer siya para hindi siya Hindi siya tumukod or tutukod dyan sa ano. Hindi siya makatukod yung kabilya sa may plywood. Lagay tayo ng spacer dyan katulad ng sa ginawa natin dyan sa mga biga. May mga spacer tayo. Ito mga idol, oh. Kita natin yung ayan oh, may mga bato tayo pero mga sentro yan. Yan. Ayan, nakaangat yung ano. Nakaangat na yung kabilya galing sa sahig ng biga. So, makikita nyo. Hindi siya nakatukod sa may plywood sa ilalim, yung sa sahig. Nakaangat siya. So yan rin ang gagawin natin dito, mga magiging sahig natin dito sa flooring. Ganyan yung paglalagay namin, patis pagtanggal natin sa mga porma natin dito sa sahig ay hindi natin makikita yung ribs. Yung tinatawag namin na ribs, yung bakal ba kumbaga, may batak sa bakal sa ilalim kung walang spacer. Kung pagtanggal natin sa porma, kung hindi natin lalagyan ng spacer yung ating mga kabilya, pagtanggal natin yan sa ilalim, talagang makikita natin yung form or yung mukha ng kabilya sa ilalim. Parang may mga guhit siya kung makikita. Pero kung lalagyan natin yan ng mga spacer mga idol, maganda siya para hindi makikita at matibay rin siya. So ganyan yung ating mga tips at idea. So yan po ang ating latest update. At bukas ay dito kami sa ilalim. Mag-umpisa kami dyan, maghukay bukas. Yung iba naman ay maggagawa na ng mga stirrup para sa magiging poste kasi wala pa tayong, hindi pinaurong kasi yung schedule namin dito sa pag bubuhos. Huwebes pa daw. Huwebes yung ano schedule para mabuhusan. So dyan lang kami bukas sa baba. Yan, mag-umpisa kami dyan maggawa, maghukay bukas, tapos ang yung iba maggawa ng mga stirrup sa poste. Ayan. So thank you sa inyong lahat mga idol. Palaging pagsuporta no sa Bitoy Daily Mix Vlog. Kahit at pasensya po pala, yung video natin kahapon na live ay dinilit natin kasi na-restrict po, na-copyright po yung mga kanta na kinanta ko kahapon sa live kasi bawal kasi yan sa YouTube pag may marinig or ma-detect siya na magkatunog. Halimbawa yung mga kanta natin na parang katunog talaga siya sa original, so ma-restrict talaga siya. At pasensya nyo at dinilit natin yun kasi yan lang po yung paraan natin para maiwasan natin yung mga restrict or mga violation sa YouTube. So yan lang muna at thank you sa inyong lahat at mag-shout out po muna tayo mga idol.
So shout out kay Emil Piris from Santo Tomas, Batangas. Ayan. Shout out sa iyo, Emil Piris from Santo Tomas, Batangas. Ayan, kay Miriam de la Rosa from Nueva Ecija. Ayan, shout out sa iyo, Miriam. EG Matukan from Malvar, Batangas. Ayan, shout out sa iyo, idol. Ingat ka palagi dyan. At mayroon pa kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out sa iyo, idol. Ingat ka palagi dyan sa South Cotabato, no? Si idol po ay pumunta dito pero hindi pa po siya nakabalik ulit. So, ayan, thank you sa iyo. At kay Marsan Violeta from La Union. So, thank you sa inyong lahat, sa inyong kabutihang puso, sa inyong palaging pagsuporta, no? Shout out na rin natin sila Instituto Kawaling at si BC Mid, BC Kitchen or si Chip Maria. Ayan, so shout out sa inyong lahat. Lalo na po kay Marlon De Leon. Ayan, shout out sa inyo. Maraming salamat po sa palaging suporta at kabaitan na ipinadama nyo sa akin po, mga idol. So ayan, at sa mga lahat po ng hindi po nag-comment, no, mga silent viewers na laging nagsuporta at nanonood rin sa akin. So maraming salamat din sa inyo, mga idol, kahit hindi kayo nag-comment pero patuloy kayo na nanonood. So thank you sa inyong lahat. Alam ko na yung kabaitan at ang inyong puso ay sumusuporta po sa akin. Yan. Mahal ko kayong lahat at mag-ingat po kayong mabuti. At iyan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. God bless us all and bye bye.